Tropa, balikan natin yung sisig ni Mutik. Actually, nagbago sila ng pwesto. Turo ko lang yung pinakamasarap na sisigan dito sa may Navotas. So, along ano lang to? Interior Doble 9. Tapos, Governor A. Pascual dito sa may Navotas. So, ito yung sikat na sikat na sisig ni Mutik. Isa to sa mga pinakamasarap na pwede kong irekomenda na masarap na sisig at saka bagnet. Ma'am, sa sisig mo, sa regular price, magkano yung ano niya? Yung solo ano lang siya?
90 po.
90 pesos siya.
90 pesos sa sisig.
Tapos yung naka-platers mo, magkano yung price niya?
Saan po?
Yung nakabilao siya.
Nakabilao po, ano po? Sa sisig po, 600. Pagka mix bilao, 620. Kapag ka puro bagnet naman, 670.
Ayan. So, thank you, ma'am.
Pagka ano po,
Kailangan nga siya lang
patulong! Sige po, labas po. Ito lang po kami sa kaliwa. Yung signage mismo ng double bed. Apo. Paano po?
Hindi ko mahirap
Ah, ano lang po.
Pabalot ko.
Ate. Palagay.
Styro na lang.
Ah, maglalagay lang.
Check na lang ako.
Mag-kiss ka muna. Oh my God, di ba kayo, hindi ba pwedeng hindi makita?
Okay lang yan.
Si Juby, paluto, pambagnet ha. Sige po.
Ito po ba?
Patadtad lang yun.
Gusto niya mas pino.
Yung dalawa lang. Yung dalawa na lang. Isang large tsaka isang regular na lang. Magkano lahat?
Worth 620. Yan. May bagnet, may sisig, kumpleto na siya. Isang bilao.
Check natin kung malamig.